Hello guys, good morning. So, um, six fifty-eight ang umaga ngayon dito. Kanina pa ako gising ng mga one hour ago. Nag-ano lang ako. May ginawa lang ako. So, um, wala lang. Ngayon naisip ko, nasa ano ko kayo ha? Nasa ano kayo? Nasa table kayo. Gawa ng, kanina tinry ko <laughs> mag-video ng hawak-hawak kayo sa taas. Pero na, nangangawit talaga ako. Hindi ko talaga kaya yun. Gawa ng wala pa nga akong stand. Hanggang ngayon. Hindi ko alam, no? Nakakalimutan ko kasi palagi na kailangan ko bumili ng stand or yung, yung ginagamit ng ibang mga vloggers na yung hawak-hawak mo lang siya, parang ganon. But anyway, so inisip ko, um, uh, tawag dito, gumawa ako ng mga parang mini vlog. Since mini vlog naman talaga yung purpose ko dito, um, i-video yung mga everyday na buhay-buhay ko, ganyan. So, um, eto, start ko na siya. Simulan ko na today, no? Kagigising ko lang, ay, hindi naman kagigising. Umaga pa lang naman dito. So, um, yun, samahan nyo lang ako sa aking mga everyday na buhay-buhay, di ba? Uh, ano ba? Kagabi, hindi ako nakapaghugas ng plato gawa ng masakit ang pakiramdam ko. So, ngayon, maghuhugas ako ng plato at marami akong gagawin ngayong araw na to. Masakit talaga yung pakiramdam ko. But still, I need to do some housework, no? May papakita ko sa inyo. Ayan o, yan yung papakita ko sa inyo. Kasi, um, bini, ano yan, niregalo sa akin yan, yung terrarium na yan, yung mga glass na yan. Kaso, hindi ko alam kung ano yung aanuhin ko, gagawin ko, kung ano yung pa-plant ko. Kasi, wala pa akong makuha mga cuttings, at saka hindi ko talaga maisip kung ano yung pwede kong i-plant dyan. Gusto ko kasi bulaklak sana o kaya greens. Ayoko muna kasi meron kaming ano, Era Garden. So, nagpa, ano ako doon, nagta, meron akong tanim na lavender, chamomile, at saka mint. So, meron akong ganun. So, iniisip ko, pwede ba dyan yung parsley? Pwede ba dyan yung mga herbs or something? So, hindi pa ako nakakaisip kung saan ako kukuha nun, kung pwede ba yun. Eh, meron akong tanim na mga ano, nangangawit na talaga ako. Eh, meron akong tanim na ano, meron akong mga tanim na, na flowers na gusto ko, bushy sila. Kasi mga tanim ko na periwinkles, um, may mga rose ako, ganyan. Siyempre yun, ano, yung periwinkle, umaano siya, um, habang lumalaki siya, umaangat, tumatay, aray ko, umaano, mahaba ba, mahaba, tumatayo, pataas ang pataas. Eh, ayoko nun. Gusto ko nung bulaklak na ano sila, yung magkakapantay lang sila, tas ang dami-dami nila. Alam niyo yun, yung bushy, para mga ganon. Ayoko nung leggy na growth.
So, ang ginawa ko, nagputol ako, nag-cut ako dun sa isang, isang vinca ko, isang periwinkle ko. Tapos sabi ko, mm, try ko nga ka ako, ilalagay ko sa tubig to kung aano ba siya. Kung mabubuhay or whatever. But anyway, ayun nga, tinry ko nga, in-experiment ko, tingnan natin kung mabubuhay. So, hindi lang siya periwinkle. Ayan, periwinkle yan, no? Yan, vinca yan. Meron yan sa Philippines. Alam nyo yan, yung iba't ibang kulay. May puti, may, may purple. Yan, yung madaling bunutin. Alam nyo yan. Eto naman, rose naman to. Ayan, inano ko rin yan. Pinutulan ko din yan. At ito, hindi ko sure kung anong tawag dyan. Kulay pink siya. Para siyang petunia. Kung alam niyo yung petunia na flower. Mukha siyang ganon. Pero, tingnan, sina, sabi nila, hindi daw siya ganon. So, tingnan natin kung mabubuhay siya, no? Lahat yan, water-based lang talaga. So, titingnan natin kung mag-grow sila in water. Which I think periwinkle and rose are, will grow in water. But, we'll see. This is my first time eh, na magkuha ng mga flower cuttings and um, grow them in water. Kasi meron akong ganito, pothos. That's uh, a devil's ivy. Yan, pothos yan. Um, golden pothos. So, ayan yun. Meron akong ganyan. Nakuha ko, um, nung unang nakuha ko yan, wala pa yung mga ano, ayan oh, wala pa yung mga ganyan, wala pa yung mga roots. Ano lang siya, cut lang talaga siya, as in wala pa siyang mga ugat. So, what I did was, I put it in the, ano, in a cup with water, and now, tingnan nyo, yan na. Nag-root na siya, meron na siyang roots. So, siguro by the end of this month, I'm going to um, plant it sa soil para mas tumubo pa siya and uh, ilalagay ko siya dun sa may ano, porch namin. So, ayan, diba? Wala lang, gusto kong ipakita sa inyo. Ang ganda-ganda kasi, diba? Ang ganda-ganda-ganda kasing tingnan. So, nilagay ko siya dito sa may harap ng sink namin. Gawa ng dito yung merong natural light na hindi direct sunlight. So, tingnan natin kung mabubuhay sila. Sana, i-update ko na lang din kayo. Makikita nyo naman yun everyday, no? Siguro hindi naman everyday, but siguro every video. But we'll see. No? But for now, maghuhugas muna ako ng mga kaplatuhan. Mm, diba? Gawa na ang dami ko pang, ayan, hindi mas sobrang dami. Pero kailangan ko maghugas ng um, plato. Naghugas na ako ng plato kagabi, kaya lang kumain kami ng ice cream, tapos nag-sandwich pa kami. Kaya, ayan, meron tuloy mga ano, hugasin. So, maghugas lang muna ako ng plato. Samahan niyo muna ako. Gising na ang aking bonita, no?
But mommy,
So, pagising na pagkagising, gusto daw ng kanyang...
I love it is too late.
What?
So what I gonna Blue is too late.
No, I'm gonna... <clears throat> Oh, I know. You can watch, but you can watch Teacher Rachel. If I hear Bluey, I'm gonna turn off the T V, okay? So you're gonna watch Teacher Rachel only. Where's the remote? Okay. So you wait for me while I make your pancake.
That wasn't me.
What?
That wasn't me.
Then that, who was that?
I don't. Is that you?
What?
Is that you?
No.
I don't do either.
That's Teacher Rachel.
That's not
Only Teacher Rachel, okay? If I hear Bluey here.
Mm-mm, good. Great job.
Okay.
Do you know what the shape of the day is? Circle. Yeah.
Ayan, so, <clears throat>
Yeah.
yung aking anak ay nagising. So, pagkagising gusto, ano daw, um, tawag dito? Gustong kumain ng kanyang gummy bear. Kasi meron siyang gummy bear, yung vitamins. Pero wala pa siyang kain. So, wag muna yon. Tinanong ko kung anong gusto, kung gusto ba ng cereal. Kasi meron siyang cereal, ayan o. Chocolate cereal, Cocoa Pebbles. Eh, nanawa na siguro. So, ito na lang. Sabi ko pancake. Mag-pancake na lang siya. So, sige daw, sabi niya. Tapos, gustong mag, ano, tawag dito? Gustong manood ng T V. Agad-agad, kaaga-aga, kagigising. Sabi ko, wag muna. Pero naisip ko, ano ba naman gagawin niya hanggat, ano, habang naghihintay siya pagluto ng pancake, diba? So, sabi ko, manood siya, pero ang papanoorin niya ay yung ano, si Teacher Rachel. Kasi malapit nang, malapit na siyang, ano, malapit na siyang mag-school. Malapit na siyang mag-school. Tapos, um,
Can you show me with your finger?
ano na, after nitong summer vacation ng mga unang students, no, mag-school na siya. So, kailangan na niyang matuto. So, ayan. Sabi ko sa Teacher Rachel na lang muna ang kanyang panoorin. Kasi mahilig siya manood ng Bluey eh. Eh, tama na muna si Bluey. Ayan, gawan ko muna siya ng pancake. So, habang naghihintay siya for her pancake, she can watch Teacher Rachel. Ano yun? Educational program, yung si Teacher Rachel. Hindi ko alam yung apeli. I don't know the, ano, the title or the name of the YouTube channel, but yeah, educational siya.
And uh, she teaches children, so better. So let's make pancake first. Ayan, sa wakas, tapos na yung ako maghugas ng plato at nakapag-ayos na rin ako dito sa kusina namin, no? Ang gagawin ko lang, punta na naman ako ng aming bedroom para din tupiin na yung mga dapat tupiin. Ayan. So, yun. Samahan niyo lang ako. Okay na ang aming kusina. Maliit ang bahay namin. Kusina namin, yan lang. Oh. Hanggang dito lang. Oh. Diba? Pero aayusin kasi yan eh. Pero, yun. Samahan niyo ako. Kami, ako'y mag-aano na. Patayin ko lang ilaw dito. Ayan. Iwan muna natin ang kusina dahil ako'y maglilinis na sa bedroom. Ito na yung anak ko. Hilig-hilig. Gusto palagi sa sahig. <clears throat> Ayan o. Hindi pa naaayos. Gising ang bonita. Ang aming mga windows, ang mga blinds ay nakasarado pa. Medyo madilim pa dito. So, yan na muna ang gagawin ko. Alas otso na pala dito. Time na para diligan ang aking mga halaman. No? So, ano ba? Ano ba unahin ko? Siguro, unahin ko muna yung aking mga plants, no? Samahan niyo ako dun sa labas. And then, after nun, saka ko na tutupiin to. Kasi mamaya, mainit na. Mainit na mamaya. Hindi ako makakapag ano. Mainit na mamaya, hindi ako makakapag dilig ng halaman. Mas maganda yung gantong oras. Alas otso ng umaga na. Ayan na ang aking mga halaman. So, diligan muna natin sila. Okay, samahan niyo ako. Labas tayo. Galing ko lang sa labas. Dahil nag-ano ako, nag-mist. Nag-spray ako ng iba kong mga halaman ng tubig, no? So, ngayon pumasok ako para kumuha ng more tubig. Para, wala lang, nandun lang siya. Ayan. Para kapag kailangan ko kunwaring um, sprayan yung mga halaman ko para mag-moist sila, maging, para may moisture, ganyan. At least, meron na akong ano, meron na akong tubig sa labas. So, ito. Actually, itong ano ko, itong mga halaman na to. Um, okay lang sila dyan eh. Kasi, nasa ano sila eh. Nasa kusina. Ang kusina at bathroom, base to sa trabaho ko dati. Kasi ang trabaho ko dati, um, sa halaman. Nagbibigay kami ng mga, ano, ng mga Information tsaka advice tungkol sa mga halaman. So, tinrain kami doon. Although, hindi naman ako sobrang galing sa halaman, no? At uh, sobrang konti lang ng alam ko sa halaman. Kasi, ngayon ko pa lang talaga na-a-apply yung mga napag-aralan ko before. So, yan. Um, ang bathroom at saka yung kitchen, lots of moisture yan kasi palagi may mga tubig-tubig. Ganyan. So, nam- namomoist ang paligid, ano? So, isa sa reason kung bakit pinili ko na itong mga cuttings ko ay ilagay sa aming kusina. Kasi, um, kapag nasa loob siya, kunwari nasa ano siya, nasa um, sa sala, pala, may aircon doon. Kasi kapag yung aircon, di ba, na ano yung humidity. So, medyo hindi moist. Medyo nagda-dry. Kaya, mas pinili ko dito, merong indirect na sunlight, tapos may moisture. So, kailangan nyo ng mga halaman din. Hindi lang puro tubig-tubig. Kailangan medyo may moisture sila. So, ayan. Kahit naman hindi ko siya masyadong sprayan, okay lang din. Kasi nakakakuha naman sila ng moisture. Every time nagbubukas ako ng tubig, ayan, may moisture silang nakukuha. So, ayan yan. Siyempre, kung ilalagay nyo sila sa kusina, kailangan malayo <laughs> sila sa init, di ba? So, malayo naman to sa aming stove. So, okay naman. So, yun na nga. Naglagay lang muna ako ng tubig dito sa aking sprayer. Tapos, kunin ko yung ano ko, gunting ko para um, ika-cut ko. Magde-deadhead ako ng mga ano. Ika-cut ko yung aking mga patay na bulaklak. Wala pa akong pruning shears na ginagamit talaga sa mga halaman. Wala pa akong panggunting. Kaya gunting muna yung ginagamit ko kasi wala pa akong ganun, no? Um, ayan. Siyempre, hindi lang basta-basta tawag dito, gamitin. Dapat spray ng alcohol, punasan, hugasan, you know, you wash it very well, ganyan. So, hugasan ko muna to kasi ang hirap maghugas ng tama ng, tawag dito, ng naka-video. Okay? Wait lang. So, ang aking um, scissors ay na hugasan ko na, na-disinfect ko na. Palabas muna tayo. Ano ba naman yan? Ang hirap naman talaga ng mga galaw-galaw kapag isa lang ang kamay na gamit mo. So, yan. Dito muna tayo sa labas. Si Bonnie nandito na eh. Naririnig niyo ba yung tunog na yon? Ano yon? Um, music. Music para sa aking mga halaman, ano. So, nakita ko sa YouTube, merong music for plants para ma-stimulate yung growth. So, ayan, pwede mong pakinggan, ipakinig sa mga halaman mo para tumubo sila ng maayos, lumaki sila, ganyan. So, ayun. Ayan, yung naki-, naririnig nyo na yan ay music. Sana hindi ako makopyright, no? Hindi ko alam. Hindi ko rin pala sure, no? But anyway, stop na nga natin. Baka makopyright ako. Ano ba yun? Pinatay ko na mu-, pinatay ko na muna pala kasi baka makopyright ako. Salita ko ng salita, hindi ko rin pala magagamit, ano? So, Baka hindi ko magamit, hindi ako sure. Pero anyway, um, yun na nga, nag-ano ko. Pinatay ko na muna, mamaya ko na lang sisindihan. So, uh, mga thirty minutes. Hayaan ko silang makinig for thirty minutes, tapos stop na. But for now, punta muna ako dun sa aking mga halaman na kailangang ma-deadhead. No? Alam nyo na, yung deadheading ay dapat ginagawa sa mga, kunwari, mga bulaklak ninyo na patay na. Okay, tingnan nyo. Papakita ko sa inyo. Ayan, patubo lang yan. So, hindi pa naman yan patay. Medyo dry siya, hindi ko alam kung bakit. Pero okay pa yan. Sige, pagbigyan muna natin mabuhay ng medyo matagal. Tingnan nyo ang aking marigolds. Diba ang ganda? So, yan. So, eto ang mga periwinkles ko, diba? Pinutulan ko yan. Ayan yung mga pinutulan ko. Para i-ano ko, para i- i-experiment kung mabubuhay sila sa tubig. Kasi eto, sobrang haba na nito, ne. Ayan, sobrang haba na niyan. Kaya pinutulan ko kasi ayoko yung tumatangkad sila. Katulad niyan, ang tangkad. Ang pangit tingnan, tumataas. Ayoko nun. Gusto ko marami lang sila. Maliliit na marami. Ayan o. Parang ganyan. Tingnan nyo kasi to. Diba ang ganda kapag ang liliit nila, tas ang dami nila. So, ganyan ang gusto kong mangyari. Ayoko nung matangkad. So, hayaan ko muna silang lumaki. Pagkatas nilang lumaki, medyo puputulan natin sila para hindi sila leggy.
And then you give it to me.
Yes, I'm gonna give it to you. Tulad niya, no, tingnan nyo. Ang dami niyang bunga. I mean, ang dami niyang flowers. Kahit maliliit, maliit lang siya. Kahit hindi siya matangkad, ang ibig kong sabihin.
Mom, can I have the small one?
Nope, not yet. They're still fine.
Mm.
I'm not gonna cut them. But I'll cut some of these. Ayan, ito. Isa, isa ito sa mga dapat yung i-cut. Kita nyo to? Itong part na to. Ayan. So, yung part na yan, patay na siya. So, dapat i-deadhead. Pwede nyo siyang putulin dito. Sa pinakadulo. Ayan o. Putulin nyo lang siya. Hindi naman yan maapektuhan ng plants, no?
Mom, Mom, I wanna have the
Okay lang. Oops! Nahulog. Can you get the, can you get the scissors, please?
what?
Ayan.
So this partner of that. Oh,
There. Ayan o.
I don't like something. Here, here, Mama.
Ayan. Okay, here. For you.
Oh,
So, yan. Patay na kasi yun. Wala na siyang, hindi naman siya yung tipong namatay tas muling mabubuhay, no? Hindi naman siya ganun. So, lahat ng, ayan o, ang ganda, oh. Lahat ng, ano na, yung wala nang pag-asang mabuhay, pwede nyo nang putulin. Hindi yun makaka-apekto sa halaman. Mas maganda nga yun kasi yung kanilang energy ay mapupunta dun sa magagandang halaman pa. At mas bibilis yung tubo, at mas maraming bulaklak.
Mommy,
Katulad niyan. Ito pwede na itong putulan.
Mommy, can I have the pink one?
Yes, Bonnie? What do you mean you can ha you have the pink one?
Can I Yeah.
Okay, kunin muna natin to. Okay, bigyan natin kay Bonita lahat ng kinakat ko. So, yun, pwede mo naman yung i-cut. Hindi maapektuhan ang growth ng ibang halaman. Hindi siya yung tipong pinutulan mo kaya mamamatay na, magtatampo.
Mom, Mommy, can I have this, the pink?
Hindi. Kailangan nila yon. No, Bonnie, you cannot.
Mm-hmm.
Because those are still alive. Ayan, no, diba? Yung reason kung bakit ang dami kong mga ganito, dahil yan sa pinuputulan ko sila kapag meron silang pangit or patay na halaman na or patay na bulaklak, pinuputol ko na. Yan, kasi mas, ano, mas maraming growth. Mas lumalaki, mas dumadami yung mga halaman. Ayan, no. Ayan. So, ito, hindi ko muna puputulan. Bigyan natin ng pag-asa. Hindi ko sure eh kung ganyan lang siya dahil bago. Kasi bago pa lang, oh. Diba? Hindi pa yan fully bloomed eh. So, I'm not sure. Yan lang muna. Ito. Ito actually, hindi to na ano, katulad niyan. Ito, katulad nito, no. Ang hirap, no? Ang hirap mag ano.
Mom, are you gonna cut them?
Ayan, katulad niyan. Yes, I'm gonna cut it. Wait lang, ha.